Oh, brother. Wow. Tulo di. Sundan natin. <laughs> Oh. Oy, ganda nito. Oh. Pang ano po? Display ba? Ya, uy, ang bigat. Wow. Wow na wow. Andi, andito na naman si, si sir. Andyan na naman si sir. Ang lalaki nito. Grabe, ang lalaki. Ah, ah. Ito, to, to, to. Ayan oh. Ya. Oh. Ah. Grabe yan. Ito pa. May tape pa oh. Hmm. Ayos to. Ano ba to? Ano ba to? Oh. <laughs> Lagayan ng halaman sa gitna. Oh. Ito ay para po sa inyo. Dami po kasing humihingi. Ito po ay idadaan po natin sa parapol mga idol. Kaya like and share lang po sa ating video para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin balikbayan box. Itong mga to, ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos, yung mga comment nyo, kukunin ko po yan, ililista ko po. Tapos, pag dumating po yung parapol natin, paparapol po natin yan. Magandang hapon mga idol. Ito na pala yung mga idol, ito na pala yung mga ano natin, oh. Ito na pala yung mga nalista natin. Pwede nyo po siyang i-screenshot. Ayan, basahin nyo na lang po yung pangalan nyo. I-screenshot nyo po, oh. Oh. Ayan, i-screenshot nyo. Tingnan nyo na lang po yung pangalan nyo dyan. Ito yung mga nalista natin nakaraan. Oh, hindi pa ako tapos ha. Baka akala naman ng iba eh wala yung kanilang pangalan. Ito po ay hindi pa tayo tapos. I-screenshot nyo na lang. Tapos basahin nyo na lang po yung pangalan nyo. Okay po. Ayan oh. Hindi pa ako tapos. Pasensya na kayo ha. Oh, ito. Ayan. Kita nyo gayan? <laughs> Pa-screenshot na lang ha. Ayan. Okay. At tayo ay pupunta na naman sa ating pamumulutan ngayon. Kaya comment lang po kayo dyan para mailista natin yung pangalan nyo para makasali kayo dyan sa susunod natin parapol. Ito ang una nating na box. Tapos yung isang box ay hindi ko pa siya nalalagyan. Kaya abang-abang lang. Swerte-swerte na lang po sino mananalo. Pag natapos naman po itong parapol natin ay mayroon pa naman pong ulit na susunod. Kaya marami po tayong napupulot dito. Marami po tayong may pamimigay. Kaya huwag nyo pong laging kalimutan i-like ang ating video at syempre pakishare na rin po sa inyong Facebook or kung saan nyo po pwedeng i-share, saan nyo po gusto. Kaya tuloy-tuloy po yung pamimigay natin. Ha? Ganun lang po yun. Kasi yung kikitain po natin dito sa ating pagbablog sa YouTube, ito naman po ay ating pambayad sa balikbayan box na ating pamimigay.
Sana, sa susunod, mas malaki yung kikitain natin, mas marami yung mabibigyan natin ng balikbayan box. Tulad na sinabi ko, pag lagi po kayo nagsishare ng ating video, siyempre kung mayroon din talaga magkaka-interest, marami manonood, kikita tayo ng medyo malaki-laki man, yun po yung pambayad natin sa balikbayan box. May hangin, kaya kailangan natin butasan <laughs> para magkasya sa aking bag ba. Ito po ay yung lagayan ko lagi ng ano, lagayan ko lagi ng mga ukay-ukay, mga sapatos. Ah, ito, nakaready na rin yung isang plastic natin. Mga ukay-ukay, sapatos. Ito na may ano lang, uh, ukay-ukay, punda. Op. Tapos yung ibang sapatos nandito siyempre. Andyan oh, dami. <laughs> Andito yung mga ibang sapatos. Ito, to, to, ayan, yung mga sapatos to. Ito, mga tila. Ito, sapatos. Mga sandal. O, diba? Lalagay po natin yan sa balikbayan box nyo. Kaya swertihan na lang. Op, yung cellphone natin, baka makalimutan. Mahalaga kasi magla-live tayo. Tapos jacket, kasi medyo malamig na rin po sa labas. Kailangan tayo magja-jacket, di ba? Kaya like and share lang po ha. Pa-share-share lang sa mga video natin para tuloy-tuloy yung pamimigay natin. Kaya nga, kita-kits na lang po tayo mamaya doon sa ating pamumulot na. Okay po.
Oh, brother. Wow. Tulo di. <laughs> Sundan natin. <laughs> Oh. Sayang to ah. Ah, ah. Sayang naman nun. Ay, nako.
Inararo, Basta ko na, di ba?
Inararo nga eh. Inararo po. Ah. Sayang yun. Ito, to, to. Ayan oh. Asan na? Ay. Tabi tayo, tabi. Aw. Up, up, up. <laughs> Naunahan ako dun sa pinggan, brother ah. Uy.
Uy, uy, uy.
Uy.
Ah, unahan tayo ah.
Uy, ibon lodi oh.
Ha?
Ibon.
Ay, ganda niyan.
Pangsabit oh. Ayos to. Pan-display.
Yan.
Kunin natin. Sayang yun. Inararo man. Hindi pa gano'n nakuha ay.
Tapos na. Ay, pantamtak to sa mata, oh.
Ha?
Pantamtak sa mata.
Huwag yan.
<laughs> Lagay ko to, dadalhin ko yan.
Sayang doon.
Wala,
Baba, ano have here, baba?
Ayun na lang, ano ba yan?
Ha? Wala nga eh.
Ito, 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 ito. Uy, ganda nito. Ayun, oh. <laughs> Ganda nito.
Ah.
<laughs>
Wala na. Naku, naunahan tayo doon sa pinggan kanina.
Tayo yung pinggan.
Inabangan pala nung dalawa kanina. Ay, ni ano yun?
Yung pinggan?
Oo.
Sayang.
Uy.
Ano yan?
Uy, kwintas oh.
Silver yata.
Silver oh. Ayan oh.
O, buo, buo.
Ayan oh.
Ah.
Pendant lang yung wala, Lodi.
Tignan mo, tignan mo.
Ayan oh.
Tignan mo, tignan mo.
Oh, pendant lang yung wala po.
Diba, silver.
Wow, uy. Oh. Ayos ah, silver.
Yan na. <laughs> Akala ko dito sa bag, oh. Yan na, yan na.
Baka meron, baka meron dito.
Naka-silver tayo, ah.
Uy!
Brass.
Saan sa mukha?
Mukha. <laughs> Doon, dito pala nakalagay yun.
Ah, dyan.
Oo. Akala ko ano.
Dito sa ilaw.
Baka may pira to. Tulad nung nakaraan.
Ah.
Candy lang ang meron.
Hindi.
<laughs> Candy sa loob ang meron.
Walang laman?
Meron.
Ano?
Ayan oh.
Uy! Meron, meron.
<laughs> twenty pills. <laughs> twenty pills. Meron din ah.
O, di ba? May pera.
Oh, may pira. Oh, di ba? May twenty pills. twenty pills mga idol, mga ano lang yan eh. Mga siguro mga <laughs> dalawang piso sa atin yun. <laughs>
Lagyanan. Ano meron dyan?
Ha? Wala nga eh. Nasaan na kaya yung...
Ano, ano, meron na agad ang dampot ni sir, ah.
Uh, ang bilis niyan sir ah.
Uy!
Grabe.
Ang bilis ng dampot eh.
Naka-silver tayo. Ya. Uy. Ay, ito oh, ayun oh, tatlo oh. Dumi lang siya, linisan lang po yan. May ano, may, uy. Badumi ah, lalong dumumi yung ano natin, yung kamay natin. Oh. Ay, ito, pakihawa ka, Lodi. Nadumihan yung kamay natin.
Oh, baka may electronics ito.
Parang ano, ayun oh, ice cream. Ano ba yan?
Ah, ice cream nga yan.
Ha?
Ice cream.
Ice cream. Uy, plastic, oh, dalawa oh. Wala na tayo nakuha. Ito, ito, platito. Ito, oh. Wait, mga tapon na pala to mga... Eh, baba. <laughs> Ayun, ang dami oh, mga platito. Kuha tayong platito. Ang gaganda oh. Naubos na yung platito natin eh. Naubos na nung nag-box tayo. Kaya manguha tayo ng maraming platito ngayon. <laughs> Ah. Ito. Ay, basag. Ito, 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 ito. Ayun oh. Ya! Ang laki. Laki, sir. Ayun, sir. Oh. Ang gandang design, sir, ah. <laughs> Ang ganda ng design.
Malaki.
Oh, ito pa oh. Ah.
Yan yung base eh.
Ha?
Yan sa halaman to.
Panghalaman lang talaga yan? Ayun, sige, sa'yo na. Ayun oh, hinahagis na oh. Hanap talaga tayo dito. Uy. Mike. Oh, pitchil buo pa oh. Oh, di ba? <laughs> Ah, okay, sukran. Ayun. Ayos oh. Oh. Hanap lang talaga tayo dito. Nakakuha tayo ng pitchil isa. Ito na lang oh.
Ito, ang cute oh.
Oh, oh nga, ang cute nga niyan, sir.
Plato lang eh.
Ito sir, ang dami sir oh. <laughs>
O, kaya nga, ang maganda kasi yung mga pare-pareho.
Kaya nga sir, ang ganda niyan sir ah.
Ito, pare-pareho.
Ito pa, may kasama pa to, ayun oh.
Oh.
Ayan oh.
Yung pare-pareho, kunin mo.
Tinulungan tayo ni sir ah.
Huwag ka kukuha ng pare-pareho.
<laughs> Kailangan natin ng, ayan sir, ang ganda sir oh.
Hindi, kailangan yung may kapares.
Kahit walang kapare sir, okay na yan.
Kahit ba, eh, wala siyang kapares.
Oo. Pamimigay natin yan sir. Hmm. Wag lang yan sobrang bab wag lang yan sobrang babaw sir.
Kailangan yung may kapares. Ito na, ito na, wala na.
Ha? Meron pa sir. Ayan, ayan sir oh. <laughs> Ayan sir oh. Nandito sa ano sir, sa gilid-gilid. Ayan oh. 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 Ayan oh. Ah, may damage man to. Wag yun, may damage yun. Ito lang. Yan. Ya. Ah. Wala na masyado. Ito, to, to. Medyo malaki to. Ayan oh. Hmm. Dito to. <laughs> Sa back, mangalkal, mangalkal tayo dito. Oh, ang dami nito oh. Oh. Huwag yung masyado mababaw. Ah, ah. Grabe yan. Okay. Wow. Ito pa oh. Ayan, dito tayo. Ayan oh, box oh. Walang nanguha oh. Walang nanguha dito. Uy, mga mangkok. Ah, ah. Basag. Bango nito oh. Basag siya mga idol, pero ang bango. Oh. Bango ah. Wala, ayaw pa daw itapon yan. <laughs> Wala, hindi pa daw pwede yan. Hindi, doon sa kabila. Ayun oh, may may-ari doon eh. Wala yan.
May-ari ba?
Ha? Akala ko doon babae yan kanina.
Wala, baka niwanan na.
Ay, iniwanan na ata eh. Ah, damage. Ay, hindi, mga bab mababaw man. Mababaw. May tama eh. Ito lang isa nakuha ko ah. Oh, yan, dalawa. Ito, mababaw eh. Ah? Ay, ito, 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 ito. Isa. Plas plastic man. Ito, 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 ito. Ang ganda to mga platitong ito oh. Ito pa, ito pa, ito pa. Ayun oh. Ha? Ay, ito, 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 ito. Ay, plastic sir. Oh, plastic. Ito lang. Saan pa yung iba? Ito, ito, ito. Uy, ang ganda ng design, ah, pan-display. Ay, ito, ito, ang dami oh. Ayun oh. Oh. Ayan. <laughs> Kuha tayong lagayan. Oh. Ay, ito, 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 ito. Dito natin, dito natin lagay. Yan. Yan. Ito pa, mababaw. Wag yan. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ayos to. Mm. Maliit. Ay, basag.
Uy, ganda nito ah. Oh. Ano ba to? Takip? <laughs> Parang hindi eh. Oo nga. Kaya. Ay, may damage pala to. Sayang. Ah, wop. Huwag mahulog. Excuse me. Op, ya. Excuse me, sir.
Mm.
Yan. Op, brother. <laughs> Yeah. Okay. Lagay muna natin yan dyan. Yeah. Dami niyan, ha. Lagay muna natin dito sa gilid. Yan. Hanap, hanap. Ay, ito, ito, ito. Ayun. Give me this one, brother. Good. Oy. Aywa, daba. Nice. San? Basag yun?
Basag?
Oo. Ah. Ay, takip pala to.
Okay.
Oo, wala yung ano. Wala yung bahay nito. Takip lang pala yan. Dami dun, no? Hanap tayo talaga tayo. <laughs> Tinapo na yun, ah. Yaywa. Oh, ya, dito, dito. What this, brother? Ah, plastic. Ay, ito, ang pangkok. Ayan, oh, dalawa, oh. Oh. Ay, mga platito. Yan, ang gaganda, oh. Gaganda, ito pa, oh. Oh. Hala. Hindi na makuha. Ya. Ah. Ang dami, no? Excuse me. Siksikan talaga po. Ah. Ito pa isa, oh. Hata. Ayan, oh. Okay pa to. Ah, ayan. Oy, ang ganda nito, oh. Oh. Pang ano po? Display ba? Ganda, Lodi, ah. Ganda, oh. Mayroon pang baul, ah. Ito, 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 ito. Ito, ang dami dito, oh. Ay, may damage. Mga pinggan. Ay, ang haba nito. Andi, andito na naman si, si sir. Andyan na naman si sir. Ang lalaki nito. Grabe, ang lalaki. Ah, ah.
Ito, to, to, to. Ayun oh. Ya. Oh. Ah. Grabe yan. Ito pa. May tape pa oh. Ya. Ito, ang ganda nito. Ito, to, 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 to. Oh, mga platito, ang dami. Ah. Ayun na. Inararo na no. Ina, uy, mga mangkok ko, maliliit, pang plastic. Ya, tabi muna natin. Ha?
Sabi mo na.
Grabe nga, oo nga eh. Dami mga idol oh. Wow. Lodi, plastic. Ano to? <laughs> Laki na ito ah. Oh, ito pa oh. Ha? Dito, tabi mo lang dyan. Ito, may damage to. Ha? Hanap lang talaga tayo dito mga idol kung alin yung magaganda. Sa dami ba naman tinatapon dito eh. Kailangan piling-pili lang po talaga. To, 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 to. Ayun oh. Ganda oh. Ganda ng kulay. Wala na ba doon? Wala pinanggalingan mo? Ah, wala doon? Wala, wala doon sa dulo? Grabe no. Ay, to, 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 to. Ay, may damage pala. Namuti na oh. Tanggal yung pintura. Oh, ito, lagay ng puto. Ito, may kasama. Tanggal din yung pintura oh. Wala. Oh. Box. Lagay ng mga gold. Ah, ito, malalim. Sayang yung kanina. Sinudsod na ni sir eh. Kailangan po mga idol, piling-pili po. Para medyo maganda naman yung mga makukuha nyo, di ba? Alangan na may pamimigay natin eh, hindi to itong maganda. Ayos to. Ayan oh. Oo nga, lagay ng, lagay ng prutas. Ah, ang bigat. Ha? Ayun, oo nga pala. Ayos yan ah. Doon mo lagay baka mas, ma, ano, ma, sa gilid. Yan. Ito, wala man siyang ano.
Tumbag na tumbag man na to ako.
Ah, ang laki. Oo. Tanggalin mo muna yan, ibabaw. Hindi, hindi, ito, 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 ito. Yan. Okay. May damage. Cute na pitchil na to, pero manipis. Ay. Wala nang masyado. Ay, ito, ito, ito. Ay, ang ganda lodi, oh. Ang ganda ng mangkok.
Ayan, panalo.
Lagay natin yan.
Yap. Ito po. Ya, uy, ang bigat. Wow. Wow na wow. Ah. Mm, ayos to. Ano ba to? Ano ba to? Oh? <laughs> Lagayan ng halaman sa gitna. Ay, ito lodi oh. Ito laki oh. Ah, ah. Bigat po. Dalawang kilo.
Bigat nga lang.
Oh, bigat nga lang yan oh. Solid. <laughs> Solid po. Ah, ah. Hmm. Ito po ay ano po? Ito po ay para po sa inyo. Dami po kasing humihingi. Ito po ay idadaan po natin sa parapol mga idol.
Ano to?
Kaya like and share lang po sa ating video para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin balikbayan box. Itong mga to, ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos, yung mga comment nyo, kukunin ko po yan, ililista ko po. Tapos, pag dumating po yung parapol natin, paparapol po natin yan. Kaya, like and share lang sa ating video para tuloy-tuloy yung pamimigay ng balikbayan box. Okay po. Hanap tayo ng iba para marami. Kaya kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel mga idol, kung kayo nabalan, siyempre konting labing naman po. Huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe at saka siyempre, paki-click na rin po yung notification bell, tapos yung all para lagi pong updated sa mga video natin na upload. At saka updated din po kayo pag nagpaparapol po tayo ng balikbayan box, ganun po. Diba? Ah, tiyaga-tiyaga lang po talaga. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang po talaga. Kahit ma mahirap man, marami nagsabi, nakakapagod talaga. Opo, nakakapagod, pero kailangan po natin yan para sa mga kapwa natin, sa kapwa natin, mabigyan natin sila ng mga gamit, o di ba? Ito naman po ay hindi po scam kasi may namin na akong naririnig. Scam din po. Ito po ay hindi po ako nanghihingi kahit piso. Kung kayo, sakaling kayo po ang palarin, hindi po ako manghingi sa inyo kahit piso. Ako na pong bahala mag-send. Antayin nyo na lang po yung box dyan po sa inyong pintuan. At yan naman po ay tatawag po sa inyo pag nandyan na po ang box. Okay po. Tara.